Guys, ready na ako. Ready na sa pagdadive mamaya. Si Roldan Vlog, Roldan Santosidad, Roldan Maker, Speargun Maker. Yan guys. Yan yung ginagamit ko palagi, yung P V C Blue. Yung isa naman, yung maiksi, fifty centimeters, backup ko yan. Backup ko na uh, pang night dive. Yan. Bali, mayroon tayong dala-dalang guma na ano, pang reserba. Ano pa, nakatali yan sa floater natin para kung sakali ito maputol o ma mahugot itong wishbone natin, mayroon tayong kapalit. At dito rin sa fourteen millimeter na ating fifty centimeters. Yan, mayroon din tayong reserba at saka dalawang litukala na set. Dalawang set na battery, dalawang Leopard ang ginagamit natin. Ito ang ating diving mask para safety siya sa pagbiyahe. Yan ang ating diving weights. Yan. Saka ang ating uh, yapak, slippers natin. Ito yung ating ginagamit, rubber shoes para siyang guma. Ah, ito na siya, paa na lang ang ipapasok dito. Yan guys, yung net natin, ginagamit natin, oh, may fish net tayo. Pero ang ilalagay ko dito, mga yung mga shells, mga shell, para mayroon tayong pangsabaw. Yan yung ating diving wetsuit, nandito na sa sako. Ilagay na natin dyan sa loob. Yan. Ah, bali sako yung lagayan natin para mamaya pag uwi, pagsakay ng ating sasakyan, kahit basa siya, hindi siya tatagos doon sa sasakyan. Safety yung sasakyan natin, hindi siya tatagos ng tubig maalat. Yan. Kaya mamaya guys, ah, abangan niyo ang ating kasunod na video.